Be!
<laughs> Magapilit, magapilit.
Sa kanila na yun.
Ayan, naloloko na siya.
Be,
Pero masaya ka ba nung kinantot mo yung lalaki sa C R ni Madam?
Malaki talaga Mm.
Binaboy mo, tinira mo sa puwet.
ah, uh, kwento mo yung Bella
Tinuruan mo mag-service, maging paano.
Kasi wala naman ay.
Malaki ba ang
Hindi na, be.
Oh.
Carry na.
Sa ulo po talaga.
Pero yung lalaki na first time pala niya magpaano, magpatira sa puwet.
Ano ka ba? Hindi ko kaya.
Umaray dinugo.
Ano tinatawag Ano tinatawag?
Natae. Naiwan pa kayo yung pinampunas mong kadera. Na ganun, tas may gagamit ng C R, nakita yung kadera na may tae.
Ay, sabi ko nga, hindi ko.
Anong masasabi mo doon?
Hindi ko kailangan.
Pandesal, pwede yan. Oh, may nag-text lang oh.
Uwi na ako.
Oh, may nag-text lang oh.
May text, may questions from text, from Twitter.
Ano raw tinatampo mo sa kapatid mo?
Yeah. Music, music, be, music.
<laughs> Nasa States.
Music, music, girl. Mga ano, mga, or, yung mga ano, be, love song, mga pang show, girl.